Kamusta mga kadyosa? Kung gusto nyong malaman kung paano palakihin ang inyong channel gamit ang tamang analytics, nasa tamang video kayo. Ako si Pearl ng Dyozapearl Vlogs at ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano gamitin ang data mula sa YouTube Studio para mapalago ang inyong channel. Tara, simulan na natin. Bakit mahalaga ang YouTube Analytics? Bakit nga ba mahalaga ang YouTube Analytics? Simple lang. Ito ang nagbibigay sa atin ng malalim na pang-unawa kung paano nagpe-perform ang ating content. Malalaman natin kung ano ang gumagana at kung ano ang hindi para mai-improve natin ang ating mga susunod na videos. Sa YouTube Studio, makikita natin ang lahat ng importanteng metrics, views, watch time, subscribers, at revenue. Pero hindi lang yan, meron ding mas malalim na data na pwedeng i-explore. Paano hanapin ang tamang data? Ngayon, punta tayo sa pinaka-crucial na metrics. Unang-una, punta tayo sa Analytics tab. Dito may apat na pangunahing section: Overview, Reach, Engagement, at Audience. Sa overview, makikita natin ang quick summary ng performance ng ating channel. Dito makikita mo agad ang spike o drop sa views. Kapag nakita mong may biglang tumaas na views, i-click mo kung anong video ang nagdala ng traffic. Pangalawa, ang Reach tab. Ang impression ay nagpapakita kung ilang beses ipinakita ng YouTube ang thumbnail ng iyong video. Kasama dito ang click-through rate o C T R na nagsasabi kung gaano karaming tao ang nag-click matapos makita ang thumbnail. Kapag mataas ang impressions pero mababa ang C T R, baka kailangan mong pagandahin ang iyong thumbnails o titles. Sa engagement tab naman, dito natin makikita ang watch time at average view duration. Kung mahaba ang average view duration, ibig sabihin ay engage ang viewers mo. Pero kung maikli, baka kailangan mong i-improve ang pacing ng iyong videos. Isa pang mahalaga ay ang top videos na nagpapakita ng mga video na may pinakamaraming watch time. I-analyze kung bakit sila naging successful para ma-replicate sa future content. Sa huli, ang audience tab. Dito natin malalaman kung sino ang nanonood ng videos natin, galing ba sila sa returning o new viewers? Anong age group? Saang bansa sila nanonood? Gamitin ang data na ito para gumawa ng content na babagay sa iyong audience. Ngayon, paano natin gagamitin ang lahat ng impormasyong ito?
Una, alamin ang mga videos na pinaka-successful. Pag-aralan kung bakit mataas ang kanilang performance. Pangalawa, i-optimize ang thumbnail at titles para tumaas ang C T R. Pangatlo, gamitin ang audience insight para gumawa ng content na swak sa iyong viewers. At yan ang basic guide kung paano gamitin ang YouTube Studio Analytics para mapalago ang iyong channel. Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-click ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong tips at tricks. Hanggang sa susunod mga kadyosa, salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.